Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril 8, 2025. Sa pagsikat ng araw ngayong umaga, mararamdaman mo ang isang pambihirang enerhiya na bumabalot sa iyong buong pagkatao. May isang matinding sigla na tila bumabangon mula sa iyong kalooban, nagdadala ng inspirasyon at isang pakiramdam ng pagiging handa upang harapin ang anumang hamon na darating. Ang araw na ito ay puno ng potensyal, at ikaw, bilang isang Aries, ay nakahandang yakapin ang bawat pagkakataong ibibigay nito. Ang iyong diwa ay sumasayaw kasama ng enerhiya ng sansinukob, nagbibigay sa iyo ng kakaibang tapang at determinasyon upang maabot ang iyong mga pangarap. Sa pag-usad ng araw, mas mararamdaman mo ang apoy sa iyong puso na nag-uudyok sa iyo upang kumilos, magsimula ng bagong proyekto, o ituloy ang isang pangarap na matagal mo nang isinantabi. Ang siglang ito ay isang regalo mula sa kalawakan, isang paalala na mayroon kang kakayahang gawing realidad ang iyong mga adhikain. Huwag mong hayaan na ang anumang pagdududa o pangamba ay pumigil sa iyo. Ang tanging hadlang sa iyong tagumpay ay ang mga limitasyong nililikha ng iyong sariling isip. Ngunit sa kabila ng matinding siglang ito, mahalaga ring balansehin ang iyong emosyon. Habang ikaw ay isang likas na mandirigma, hindi lahat ng laban ay kailangang labanan gamit ang lakas at bilis. Minsan, ang tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng pasensya at maingat na pagpaplano. Ang impluwensya ng kalangitan ngayon ay nagtutulak sa iyo upang maging mas mapanuri at mas maingat sa iyong mga desisyon. Ang pagiging masusing tagapagmasid at maingat na tagapagsuri ng iyong mga galaw ay magdadala sa iyo ng mas matibay na pundasyon para sa tagumpay. Ngayon, maaaring may mga taong lalapit sa iyo upang humingi ng payo o suporta. Ang iyong karisma at likas na pagiging isang pinuno ay magpaparamdam sa kanila na ikaw ang tamang taong lapitan. Gamitin ang pagkakataong ito upang ipakita ang iyong malasakit at kakayahang makinig. Sa pagiging bukas at mapagbigay, hindi mo lang sila matutulungan kundi pati na rin ang iyong sarili. Sa pagbibigay, mas lalo mong mararamdaman ang lalim ng iyong koneksyon sa iba at ang kahalagahan ng pakikisama. Kung may nararamdaman kang bigat o alinlangan sa iyong kalooban, huwag mo itong balewalain.
Ang pagkilala sa mga emosyon mong ito ay isang hakbang patungo sa pagpapalaya ng sarili mula sa negatibong enerhiya. Sa halip na hayaang lamunin ka ng pangamba o pag-aalinlangan, subukang unawain ang pinagmumulan nito. Baka ito ay isang paalala mula sa iyong sarili na may isang mahalagang aral kang kailangang matutunan o isang aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pagbabago. Sa pagtanggap sa iyong nararamdaman, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong lumago at maging mas matibay. Ang iyong swerte ngayong araw ay may kaugnayan sa iyong kakayahang mag-focus at kumilos ng may estratehiya. Sa halip na sumugod ng walang plano, gamitin ang iyong katalinuhan at likas na kakayahang makakita ng mga solusyon upang harapin ang mga hamon. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay pula, isang kulay na sumisimbolo sa lakas, tapang, at tagumpay. Magsuot ng kahit anong may bahid ng pulang kulay upang mapalakas ang iyong enerhiya at mas maipakita ang iyong kumpiyansa sa sarili. Ang maswerteng numero mo ay 2, 9, at 15. Ang numero 2 ay kumakatawan sa balanse at pakikipag-ugnayan, ang 9 ay sumisimbolo ng karunungan at espiritual na pag-unlad, at ang 15 naman ay nagpapahiwatig ng pagbabago at pag-usbong. Gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa iyong mga desisyon. Para sa maswerteng gawain, subukang maglaan ng oras upang gawin ang isang bagay na magpapalakas ng iyong loob at magpapasaya sa iyo. Maaari itong maging pagsulat ng iyong mga plano at pangarap sa isang journal, pakikinig sa musika na nagbibigay ng inspirasyon, o simpleng pagninilay upang linisin ang iyong isipan. Ang paggawa ng mga gawain na nagpapalakas ng iyong positibong enerhiya ay magdudulot ng mas maraming biyaya sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, ipagdiwang ang lahat ng iyong nagawa, gaano man ito kaliit o kalaki. Ang bawat hakbang na iyong ginawa patungo sa iyong mga pangarap ay isang tagumpay na dapat mong ipagmalaki. Patuloy kang lumakad ng may tapang, at tandaan na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa malalaking tagumpay kundi pati na rin sa maliliit na pag-unlad na iyong nagagawa araw-araw. Yakapin ang araw na ito ng may tiwala sa sarili at kasiglahan. Patuloy kang magningning, Aries, at ipakita sa mundo kung gaano mo kayang abutin ang mga bituin.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.